Ayun guys, no, magandang magandang araw sa inyo, no. Dito, aanuhin natin, ano, ah, tatalakayin natin, no, maiksi lang naman. Etong ah, hindi pwedeng di reaksyonan nito dahil syempre yung mga kaso dito is ah, about ah, Zaldy Co. Ano ba yung importante dito sa kaso ni Zaldy Co? Mga kaso dito, yung binanggit na kaso ay kasama twenty sixteen pa pala. Namamayagpag nitong uh, Zaldy Co na ito at yun yung bibigyan natin ng reaksyon, ha? Yung kaso niya ay twenty sixteen pa. At isinama itong si Martin uh, Romualdez, ano? Parang sinama lang eh. Indirect bribery eh. Ngayon titingnan natin, recommendation na to, referral eh. Ang masakit nito, yung referral para kay Zaldy Co, bulto-bulto ang uh, ebidensya. Samantalang ito kay Martin Romualdez, walang uh, walang direct evidence, no? Puro testimonial evidence lang, no? So kaya indirect bribery na lang kasi yun ang uh, under oath daw yon. So tignan natin dito guys, no? Yung uh, tinatawag nating video nito, pakinggan natin.
That have been uh, alleged to be connected to former Congressman Zaldy Co, namely SunWest Corporation and High Tone Construction. No, and uh, we are here to submit to the Ombudsman the contracts from twenty sixteen of these corporations up to twenty twenty-five. So these are, as you can see, no, ikalawa, nag-submit, uh, sinama din po namin corporations up to twenty twenty-five.
Yon. Yan.
twenty sixteen of these corporations up to twenty twenty-five.
twenty sixteen.
So these are, as you can see, no, ikalawa, nag-submit, uh, sinama din po namin sa referral ang sworn testimonies ng uh, sa Blue Ribbon hearing sa Senate
So, biruin mo yan, no? Uh, isinama lang, no? Uh, hello, ano, uh, Mark Dalupang, no? Andrew. O, kumusta ka? Hmm. Palakpakan natin. Hopefully, kaya ko marinig mo yan. Ay, andito rin pala si uh, Maris, Marisa Imperio. Hello po. Ha, hello. Pakinggan natin, ha. Tingnan nyo, importante kasi hindi pwedeng hindi bigyan ng reaction eh.
related to both former Speaker Romualdez and uh, former Congressman Zaldy Co.
Kasi nga itong sa Blue Ribbon Committee, inimplicate ni Orly Guteza, no? Itong uh, naglabas kay Andrew Mawanay, ay kay uh, Ador Mawanay, at itong si Guteza, isa lang ang naglabas sa kanila. Itong si Mike Defensor. At uh, nakita naman natin na kahit na nagsinungaling, ang kinakatuwiran nila dahil under oath din naman doon. Pero ang masakit nito, under oath nga, tumakas.
At wala na, yun lang. Yun lang yung pinaka-ebidensya laban kay Martin Romualdez. Nirekomenda, ni-referral nila. Ano mangyayari sa kaso pagka ganun? Na yung nag-testimonial evidence, nagsisinungaling. 'Di ba? Sabi niya, galing siyang Coke. Hindi naman pala siya galing Coke. Galing pa siya sa O V P, galing pala siya sa kila Faeldon, bodyguard pala siya. Security detail pala siya. Eh, V I P detail. Si Guteza. No? So, nagsisinungaling siya eh. Perjury na kagad, pati yung kanyang ano, eh,
Specifically the s- testimony of, uh, I'm not sure of the rank, but I think it's Sergeant Guteza, no?
yon.
Uh, because these are sworn testimonies uh, under oath sa Blue Ribbon Committee,
Dahil under oath nga sa Blue Ribbon Committee, kinonsidered nila kahit tumakas para wala na masabi tao.
and they are
Kasi mamaya, magrereklamo naman si Marcoleta, bakit hindi kinasuhan si Martin Romualdez? Wina-whitewash nila. Ngayon, ang masakit nito, ganito. Ni-refer, wala naman tayong ebidensya. Yun ang pinakamasakit. Ito ang masasabi ko sa'yo, Marcoleta. Ilabas mo si Guteza, maglabas kayo ng ebidensya. Direct evidence. Documentary, kahit ano. Uh, that will corroborate do sa testimony. Maghanap pa kayo ng ibang witnesses. Yung mismong uh, kausap. Kasi yung si Guteza, siya lang yung nagbuhat eh. Hindi siya kausap ni Martin Romualdez. Kinakailangan dito direct evidence, yung kausap mismo ni Martin Romualdez. Yun ang hanapin nyo. Hindi nyo ma-pinpoint yan kung wala kayong corroborating uh, evidence or testimony. Walang nagko-corroborate eh. Tumakas pa. Tapos sasabihin nyo, we not, we night wash. Alam ko na gagawin nyo eh. Alam sabihin ni Marcoleta, we night wash nila. Kasi si ano, wala kayong ebidensya direct. Nagpilit lang na, na i-repair. Pero ano pa kaso mo dun? Di ba? Ano ikakaso mo dun? Kung indirect bribery, paano mag-indirect bribery kung wala namang pera? Walang complete transaction. Ibig sabihin, hindi nakita sa video or na tinanggap, wala yung mismong kausap, hindi nagsabi, di ba? Di ba? Ako nagdala ng pera mismo, akong kausap. Siya hindi, siya lang nagbuhat ng pera. Hindi siya ang kausap eh. Yun yung pinaka ano rito. Ang may problema nito, kinakailangan, mamaya magbibigay ako ng recommendation, tapusin ko lang yung video.
linked with our investigation and also the I C I's investigation uh, to the recommendations that we have made in this referral uh, for Secretary, uh, for um, former Speaker Martin Romualdez and former Congressman Zaldy Co. And we will be sharing with you the recommendations uh, based on the facts that we have gathered jointly. Um, and now we are submitting them for further investigation. And these are letter A, violation of Republic Act seventy eighty or an act defining and penalizing the crime, crime of plunder.
Plunder.
Letter B, violations of Section three A, B, and E, E, and H of Republic Act three zero one nine or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Malversation of fund, graft, graft and corruption.
And finally, violation of Article two one zero of the Revised Penal Code on direct bribery.
In, indirect bribery. So, yun yung masak-, pinakamasakit la rito. Mangyayari, walang mangyayari sa kaso. Walang ebidensya eh. Walang corroborating evidence eh. Eh kung ang pinaka, ano ko dito, yung pinakamatinding, walang ebidensya eh. Ang pinaka the best na solution dyan, si Miao Miao, yung Congressman Barzaga, magsalita siya. Dahil meron siyang personal knowledge eh. <clears throat> Corroborating evidence din yun. Magsalita siya, kung, mag-isusog niya to sa ombudsman. Pumunta siya ombudsman, ako po ay may corroborating evidence. Tapos si Guteza, pumunta, lum-, o tayo ng duwag-duwag mo eh. Ang tapang-tapang mo magsalita doon eh. Idiin mo yung, ididiin mo si Martin Romualdez. Tapos ngayon, takot kang lumabas. Kung takot kang lumabas, oh, paano? Lumabas ka para merong, uh, pagnumpaan mo yung, uh, sinasabi mo at ikaw, magtulong kayong tatlo. Total, matatapang kayo, di ba? Ikaw, Zaldy Co, na nagtatago na ngayon at hindi ka na nag, ap-, apat na araw ka na ngayon na hindi nag-post uh, dyan sa peke mo na account mo, no? Alam naman namin peke iyang ano mo, eh, video mo eh. At itatanggi mo yan kasi yung video na yan, ang purpose mo lang manira para sa rally. Eh kaso nga lang, hindi nagmaterial yung rally, so papalabasin mo A I yan. Alam ko na yung sabi mo, na-hack yung Facebook mo, kaya nga hindi ka na nagpo-post, di ba? Kasi hindi mo na hindi mo na hawak. Yun ang sabihin nyo eh. Sasabihin ng lawyer mo, saka lang kayo magsasalita. Alam ko na yung technique nyo. Alam ko na yung mga style nyo. Bago pa lang kayo nag... Second day pa lang, yung part two, alam ko na gagawin nyo eh. Sasabihin nyo, na-hack yung Facebook nyo. Di ba? Kasi incriminating yung sinabi mo lahat eh. Pero nag-incriminate ka, gusto mo incriminate si P B B M, ang problema mo, wala kang ebidensya rin, wala kang direct evidence. At hindi mo pinanumpaan, kaya hindi napasama si P B B M. So, ang gawa mo, di mo ka, panumpaan mo.
Kasi nga lang, sabi ng abogado mo, inosente ka. Yun yung problema ron, guys. Dito, uh, ang nangyari, ang ano natin dito, ang pinupuntuhan natin dito, ang napaka-importante rito, yung sinabi ni, nito, twenty sixteen pa, ang kaso na yan ni Zaldy Co. Ibig sabihin, si Zaldy Co, nangangwarta na sa gobyerno, twenty sixteen, twenty sixteen pa. Kaya ang kaso niya, twenty sixteen pa, since twenty sixteen. Sino ba presidente ng twenty sixteen? Di ba? Yan yung mga kaso nila niyan. Yung panahon ni Duterte, may kaso siya sa Pharmally, may kaso sa P P T, P P E, mga, yung mga, yung sa mga pandemic, no? Uh, tablet, no? Sa DepEd. Marami siyang kinuwarta diyan. Alam mo bang umabot ng trilyon? one point seven trillion, doon pa lang sa project ha, in, within span of ten years. Doon pa lang sa project niya sa flood control project, one point seven trillion na ang uh, napunta sa kanya. Sa ano pa lang yun ha. Talaga ang daming kinanang pera ito ni ano. Ang ano ko dito, ang theory ko, dahil nga inimplicate ni Guteza under oath, kaya napilitan ng gobyerno na isama si Martin Romualdez. Pero pagdating sa D O J, sasabihin ng D O J, asaan ang corroborating evidence nito? Wala. Asaan yung Guteza? Wala. Tumakas. O, eh paano natin kakasuhan? So wala. Wala, wala nag-corroborate eh. Maliban na lang kung itong si Miao Miao Barzaga pumunta sa D O J at nag-submit siya doon ng mga ebidensya niya, testimonial evidence and uh, corroborating uh, papers, documents na magpapatotoo. Or merong magko-corroborate. Uh, itong si Zaldy Co, oh, umuwi siya ng Pilipinas. O kaya magpakita uli si Guteza. Kaso nga lang, problema natin, exhausted na lahat yung ano, wala eh. Wala silang ebidensya eh. Implicating P B B M or either P B B M or Martin Romualdez. Wala talaga silang direct evidence na hawak. Even Guteza. Kasi inano na yung sinabi niya eh. Uh, pinabulaanan na ng magkapatid na ano eh, hindi daw, hindi pa rin sila pinapadeliver ng ganong kalaking halaga. Walang delivering ganon. So ibig sabihin, uh, nag-iimbento. Kaya nga tumakas, di ba? Si uh, Guteza. Ngayon, Guteza, huwag ka magtago. Itong kaso sa D O J, aba eh, susugan mo. Di ba? Ikaw, Marcoleta, baka may ebidensya ka, susugan nyo. Huwag yung puro kayo yabang lang o salita lang. Pumunta kayo sa D O J, dahil doon dadalhin, o kaya sa ombudsman, Kung saan man yan, pumunta kayo doon. Ngayon, mag-corroborate kayo, idiin nyo si P B B M o idiin nyo si Martin Romualdez. Di ba? Ang problema kasi alam ko na sasabihin nyo eh. Sasabihin nyo, wina-whitewash ng gobyerno, walang nangyayari. Walang ta-, walang ang ebidensya eh. Paano madidiin? Eh yung, yung testimony nyo, palpak. Di ba? Pinabulaanan ng mga sinabi niya mga bunag-bunagan, si Bunagan. Sila Sergeant Bunagan. Nag-swear na sa D O J, hindi totoo yung sinasabi mo eh. Tapos sabay tumakas ka. Tapos pag walang nangyari sa kaso, sisisihin nyo gobyerno. Yun yung problema eh. Kaya ikaw, Barzaga, miyaw-miyaw, ay challenge you. Pumunta ka ng D O J o Ombudsman, ipal-, i-corroborate mo. Sabi mo may personal knowledge ka about Martin Romualdez, di ba? O ilabas mo ngayon yun. Ikaw, Guteza, may personal knowledge ka, ilabas mo kung anong gusto mo ilabas. Kaso nga wala eh. Nagsisi, ultimo yung ano, puro kasinungalingan. Ikaw, Zaldy Co. O, di ba? Ilabas nyo. O, tinutulungan ko na kayo. O, ako na nagsasabi sa inyo, walang mangyayari sa kaso. Hindi magre-recommend ang ombudsman dyan or, ah, D O J. Bakit? Walang corroborating evidence eh. Testimonial evidence, tapos tumakas pa yung nag-testimonial evidence, nagsisinungaling pa, peke pa yung notaryo niya. Eh, paano mo re-recommend yun? Eh, walang corroborating evidence. Eh, kung indirect bribery yun, dapat nagkaroon ng transaction na tumanggap ng pera, yung tumanggap ng pera, inimplicate talaga, yung nag-deliver, no? At saka yung tumanggap ng pera, nag-corroborate. Eh, siya kanya, hindi naman siya kausap eh. Ang pinakaano dyan, yung tumanggap sa side ni, ni Martin Romualdez at yung nag-deliver mismo, yung kausap. Hindi naman tatanggapin ni Martin Romualdez yan eh. Yung siguradong tauhan lang yon. O, yung tauhan na nag-deliver, yung talagang may direct contact. Yun talaga ang dapat. Or, kung meron kayong usapan, Zaldy Co ni, P-, ni, uh, Martin Romualdez na magdi-deliver ka ng pera, nasa record yan ng cellphone mo. May record kayo ng conversation. Pwede natin pahatak yan sa N T C. Di ba? O ibigay mo yung number mo. O, wala, di ba? Wala talaga kayong hawak na ebidensya. Kasi hindi talaga nangyari yan. Posibleng hindi talaga nangyari. Hindi ka nag-deliver. Gusto nyo lang idamay si P B B M. Dahil gagamitin nyo lang yan sa rally. Pagkatapos na ma-exhaust, parang walang pagkakaiba yan doon sa droga eh. Yung, yung pulburon, binato lang yung pulburon tapos wala na. Peking video. Ayaw nga ni Duterte ilabas yan dahil ang pangit ng video eh. Ang pangit ng damit. Talagang halatang peke. Pero pinigpilitan nyo. Ganun kagago itong mga Duterte supporters na ito, itong mga destabilizer eh. Kahit pangit yung, yung pagkakagawa sa A I, tinuloy. Ito, ang pangit ng damit. A I na A I ang dating. Tinuloy pa rin nila.
Tapos ngayon, wala na silang posting. Apat na araw ka nang hindi nagpo-post. Oh, dapat yan ini-interview na ng media eh, yung mga abogado eh. O, ano ba, inano, ano ba talaga rito, kuya? Talaga bang video nyo to? Alam ko na, itatanggi na nila eh. Itatanggi na ni Discaya, ni ano yan eh. Kasi gagamit, ginamit lang yan sa, sa kanilang malakihang rally. Ngayon, meron silang November thirty, baka ihahabol doon. Hindi ko alam. Kung uh, mag- Pero ang alam ko, hinahunting na yung nag-e-edit niyan. Baka nga hawak na ng cybercrime yan eh, yung nag-e-edit niyan. Doon sa Shangri-La eh. Doon sa building doon eh. I forgot the ano. Pero hinahunting na yung nag-e-edit niyan. Eh, may mga ebidensya niya tumutukoy kay Pulong Duterte. Yung sports car Davao. Ibig sabihin, sila Pulong ang tumatanggap ng pera. Di ba? Uh, magpakita uli si Guteza. Yes. Eh kaso nga lang si Guteza, ginamit lang. Pagkatapos magamit, tinago na nila. Nagsinungaling lang doon. O ano mangyayari? Tinago na nila. Paano? Wala talagang ebidensya. Nagsalita na kasi yung Bunagan, hindi daw nangyari talaga yon. So wala talaga eh. Wala talaga silang ebidensya. Ngayon, si Ma- Martin Romualdez, tumatawa lang yan. Tatawanan lang yan. Bakit? Wala kasing ebidensya nga. Walang nag-corroborate. Even kahit na si si ano, si Dis, uh, si Zaldy Co, wala din eh. Wala man lang sila, hindi katulad nung kay Villanueva. Merong may pinakita na conversation, 'di ba? Uh, ini-screenshot nila yung nagkausap. Hindi naman itinanggi ito ni Villanueva na nag-uusap sila, 'di ba? Dapat ganon. Kasi pagka na-screenshot mo 'yan, pakita mo sa ano, kausap ka ba dalito Martin Romualdez? O. Siyempre may number 'yon. O. Eh, may N T C yun, pwedeng kunin. Ombudsman. O. Kaso nga wala eh. Wala talagang ebidensya. Kaya walang mangyayari sa kaso. So, ang mangyayari, magrarally-rally sila. Ah, uh, winightwash ni P B B M dahil ayaw niya, di ba? Pero ayaw naman nilang lumantad, ayaw nilang mag, maglabas ng ebidensya kasi wala talagang ebidensya. Kaya if there's no evidence, gawa ka A I, gawa ka ng ng uh, peking ebidensya, di ba? Para maidiin mo si P B B M or si Martin Romualdez. Hindi nila makukunik eh, kasi wala ngang ebidensya eh. Even uh, Zaldy Co, wala ring ebidensya. Dapat si Zaldy Co meron. Di ba? Si Guteza, hindi ko na inaano si Guteza kasi tauhan lang siya. Pero, dapat si Zaldy Co meron. Kasi siya yung nag-uutos eh. Man lang sana yung mga cellphone niya, di ba? Kaso ang problema ni Guteza, ang problema niya, pag inano niya yung cellphone niya, twenty sixteen pa lang siya, kumakana na siya ng pera.
Ano ibig sabihin? twenty sixteen pa lang, nangungwarta na siya. So, ibig sabihin sa panahon ni Duterte, ah, partner-partner na siya. Pagka dinali yung cellphone niya, doon makikita doon na nagde-deliver siya ng pera kay Pulong, di ba? <laughs> Nagdi-, si-, yung pala ang dinideliveran niya ng pera, di ba? Matagal niya nang ginagawa yan eh. Trilyon na nga kinita niya eh. Tama, Sir Jung. Ah, A I ang, ah, video ni Zaldy Co. Hindi man lang gumagalaw. Sabi ng editor ko na kakilala, kaya niyang gumawa ng A I video na parang legit. Yes, John, ah, John Salvad, no? Ah, Salvad, no? Si John. Ah, nakit pangalawang araw ko nalaman na, na A I kasi walang malabas na ebidensya, naglabas maleta. Eh di ginagago tayo. Walang, gin-, tawa ng tawa yung nag-e-edit noon. Ginagago niya kasi ang taong bayan eh. Ito na ginagawa. 'Di ba? Ginawa pang ano ng Iglesia ni Cristo, natatawa no kay Iglesia ni Cristo. Biri mo, sinasamba nila, ang inano nila doon, parang hero-hero nila. A I. Ah, ano yan? Baka by December one, uma-, umami na yan. Kasi baka gumi-, gag-, magagamit pa ng hanggang November thirty yan eh. Pero may rally sila November thirty-one. Pero masira ulo yan, mga yan, mga D D S. May rally sila November thirty-one. Nagpa-schedule sila. May rally kami November thirty-one. Paano ka makapag-rally ng November thirty-one, di ba? Puro kalokohan eh. So dito, makikita natin na hindi na nagpo-post. Apat na araw nang walang posting ang, ah, Zaldy Co Facebook niya. Bakit? Para ma-, para kunwari, na-hack. Wala, hindi kami, ano, matagal na namin hindi na ano yan eh. O, kita mo ilang araw na wala kaming posting, oh. 'Di ba? So doon nagagawa pa siya ng, or nagagawa pa sila ng ebidensya, wala silang, kasi kung may ebidensya yan, first day pa lang. First day pa lang nilabas nila yung conversation, yung mga convo, yung, ah, video na nag inaano yung pera, dinideliver, o yung ma-, yung kausap, di ba? Mga tauhan niya, syempre may cellphone, o ito yung conversation namin, oh. O, o, doon na lang yung pera, o nagpapasalamat pa siya sa akin, oh. Or baka yun ang ginagawa nila ngayon. Kaso nga lang, madaling ma-check yun. Bakit? Eh, syempre, titignan sa N T C yun. Eh. Kung talagang totoong nangyari yung convo na yun. Di ba? Yun yung magiging problema nila. Ayaw nilang ano kasi, ah, mahirap gumawa din ng combo na ganon. Kasi yung number. Di ba? Oh, talaga bang number ni Zaldy Co yan? Kasi pagka ginamit yung number ni Zaldy Co, ang problema nun, implication.
Kailangan hindi siya mai-implicate eh. Yung malulusutan niya, yung mag, yung pwede mo lang gamitin pantangat para sa mga tangang tao. Yung mabobola mo lang yung tao. Kaya yun yung pina, yung kaya nalaman ko second day in part two. Doon ko nalaman na pantanga. Hindi talaga marunong tumingin ng evidence. Biruin mo, pantanga lang. Hindi talaga siya nagbigay ng mga convo, yung mga tao, walang tao na naglalagay ng pera, dinidili, wala, walang ganun siyang video. Ang pinapakita niya lang, maleta. Yung mga maleta pa, puta, iba-iba kulay. Talaga nang gagago eh. So, doon ko nalaman na A I ito. Walang ebidensya ito. Kasi kung may ebidensya ito, hindi na puputol-putulin yan. Lalo pa nanganganib ang buhay mo, unumpisa pa lang yan. Papakita mo na kagad ng ebidensya, isusuko mo sa, isusuko mo sa S M N I or sa Net twenty-five, sa media, para ma-safe, ma-safekeeping ito at dadalhin niya sa ombudsman, ha? Through uh, Bato o Bong Go, si Bong Go, si Senador Bong Go, di ba? Sila ang magdadala nun, di ba? Ki-keep safe nila yung mga, bibigyan nila lahat ng kopya. Oh, kaso wala. Walang corroborating, wala silang sinasabi. Yung abogado niya, tahimik na tahimik, hindi niya sinasabi, hindi niya dinideny. Hindi rin sinasabi na na, na hack sila, di ba? Pero one of these days, sasabihin niya, bakit wala na kayong posting? Hindi na yung sasagot, eh na-hack kami, wala na kaming control dyan eh. Oh, eh di lulusot sila para hindi sila mademanda, di ba? Kita niyo yung ano namin nalaman kasi bandang huli na eh, di ba? Ginamit muna sa rally. Ganun kagulang itong mga mga ito, no? Alam naman nila na ginamit yun sa ano, pero syempre, uh, mali ako ng pagkaintindi. Dapat yes. Ah, ganun ba? Ano ba yung tanong? P B B M, mapapabagsak ba ng mga Duterte Syndicate? Dapat no. Mm-hmm. Dapat no, Erwin Pepe. Hindi mapapabagsak. Good afternoon, Sir Perds. Good afternoon. Pinapaikot nila ulo ng taong bayan na tayo talagang promotor ng kaguluhan. Uh, good afternoon. Uh, wala naman November thirty-one. Kaya nga sabi ko sa iyo, eh, may rally sila November thirty-one daw eh. Naka-, na naka-schedule November thirty-one. Di ba naman gago itong mga ano to? Eh wala na sila yung si Boy Lighter bumaliktad na, nainis. Kasi parang ginagago na sila daw. Sana mahanap ang gumawa nun. Eh nahunting nga nila yung kung saan ba galing yung gumawa nung demonyong gumawa nun. Hinahunting na. Kaya hindi sila makapag-ano ngayon eh. Hindi sila makapag-post kasi na-detect na kung saan sila. 'Di ba? Ganun kagago yon. Ngayon, Dahil nga alam niya na, na hinahunting na siya, na alam na, na doon siya sa Shangri-La, eh nagtatago na ngayon yan, kaya wala na silang posting. So hahanap yan ng bagong lungga nila at doon niyang gagawa ng katarantaduhan, gagawa na naman ng mga, yan, mga maleta, nanggagago na eh. Kaya itong abogado ng Zaldy Co na ito, dapat ini-interview ng media ito. 'Di ba? Hindi rin ini-interview ng Net twenty-five. Hindi rin ini- ini-interview ng S M N I. 'Di ba? Kagrupo nila. Ang akin lang, i-confirm lang eh. Okay na ako eh. Kaso ang problema ko, hindi kino-confirm. Ano ibig sabihin nun? 'Di ba? Kaya yun ang mahirap. So guys, yun lang po muna at maraming salamat. No? Hindi po ba nagpicture merong date yun? Pag nagpe-picture, merong date yun. Eh, merong date nga doon, two thousand four pa, October. Eh wala. Kaya nga nahuli. Kaya nga hindi na nagpo-post kasi nakita nila yung mistake nila. Kaya ang papalabasin na lang din, nahack sila. A I yan, nahack kami. Hindi, hindi yan si Zaldy Co. Sila rin ang magsasabi nun. Believe me. Believe me. Hindi aaminin ni Zaldy Co yan kasi incriminating yung lahat na nandoon. Kasi inamin niya na nagdi-deliver siya ng pera kay ano, di ba? Is beside kung nagsisinungaling siya doon o hindi. Di ba? Ang mahalaga doon, nag-insert siya ng one hundred million tapos nag-deliver siya ng pera. At inaamin niya to, one hundred billion. At inaamin niya ito na nag-insert siya. Inamin niya na nag-insert siya at nag-deliver siya ng pera. Incriminating lahat yon. Kaya isang tanga lang ang mag-aamin na totoo ang video. Puta, kahit ako hindi ko amin. Kaya ginawa nilang A I. Ginawa lang part one, part two, part three para magmukhang A I talaga at malulusutan nila. Kita nyo, part one, part two, part three. Ano yung tanga ko? May ebidensya ako, hindi, hindi, hindi aamin yan. Hindi kami, hindi ako involved yan. Di ba? Sabihin lang niya, wala akong flood control, hindi ako involved dyan. Yun ang sinabi ng abogado nila. Kaya ngayon, tahimik na abogado. Mahina lang ito mga media eh. Mahina lang talaga. Pero kung ako nandiyan sa media, o ako'y nasa gobyerno, talagang didikdikin ko ang abogado. Ano to? Abogado ka ni Zaldy Co, di ba? O. Kay yung ito bang video na ito, siyempre papaalam sa'yo yan dahil abogado ka niya eh. Sa inyo, hindi. Papaaminin ko muna siya. Di ba? O. Tapos ngayon, i-announce ko yung ano niya. O. Yung pala, hindi totoo. O.
'Di ba? O, eh, hindi magagamit ng Iglesia ni Cristo 'yan. Hindi magagamit ng mga propaganda, 'di ba? Pero hindi, wala nag-i-interview sa sa ano, sa abogado ni Zaldy Co. So nagagamit. Nagamit na nga sa ano eh, 'di ba? Hindi dapat siya nagamit, hindi dapat nakasuhan si Martin Romualdez kung inamin kagad ng abogado ni Zaldy Co na peke yung video. Ngayon, pinapalabas nila na apat na araw na silang hindi, wala silang, uh, wala na silang ano, posting. Oh. Wala na. Oh. Ganun lang yan eh. Kay Guteza, oh, biglang nawala si Guteza. Okay lang sa mga D D S, hindi nila hinahanap. O, eh, paano madidiin si Martin Romualdez? Wala. There's no way na maidiin mo si Martin Romualdez dahil may isang tao lang nagsabi na involved tapos tumakas at wala man lang corroborating evidence. Oh, di ba? So yun lang po muna at maraming salamat. I love you all. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Thank you, thank you.